Hello guys! So, ang topic natin for today, paano mang-akit or paano maging kaakit-akit sa paningin ng lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga kaakit-akit sa paningin ng mga lalaki. So, at number one, pananamit. Huwag masyadong magpakita ng balat. Oh, nako, medyo controversial ang part na ito. <clears throat> Kasi maaring iilan sa inyo ang hindi sasang-ayon dito. Pero i-explain natin, dalawang parts yan. Dito muna tayo sa unang part. Yung part na ang pananamit ng babae ay halos kitang-kita na ang kabuuan ng kanyang kaluluwa. Ibig sabihin, konting-konti na lang yung natakpan sa kanyang katawan. Ito yung mga babae na mga nagsusuot ng mga, alam mo ba yon, yung literal na pekpek shorts, di ba? O yung damit na akala mo damit ng bata, isinuot. Luwang-luwa na yung mga dibdib at halos kita na yung mga singit-singit niya, di ba? Yan, gustong-gusto ng mga lalaki yan. Talagang visual kami, talagang napapaganon talaga kami. Pero ito ang catch dyan. Ang mga ganyang uri, gustong-gusto ng lalaki yan, pero sa mga panandaliang aliw. Kung gusto mo na sex ang habol mo, ganyan ang gawin mo. Ipakita mo yung katawan mo, ibulatlat mo sa publiko. Sigurado, talagang pagtitinginan ka ng mga lalaki pag nanasaan ka. Pero ano bang i-offer mo? Panandaliang aliw ba? Or pangmatagalang relasyon? Pagmamahal na tunay? Hindi yan. Hindi kasi seryosohin ng mga kalalakihan kapag ganyan ang pinapakita mo. Punta naman tayo sa second part. Ito naman yung pananamit na kaakit-akit pa rin. Sexy pa rin sa paningin namin. Pero hindi kailangang magpakita ng iyong kaluluwa. Hindi kailangan ganon. Kami mga lalaki, talagang visual kami, na-appreciate namin, humahanga kami sa kagandahan ng hubog ng iyong katawan. Pero hindi kailangang maghubad. Hindi kailangang magpakita ng katawan para namin ma-appreciate ang iyong kagandahan. At karamihan ng mga kalalakihan, yung mga tipong ganitong babae, ang gusto nilang pang matagalan o pang long term o pang lifetime. Kasi yung mga ganitong uri ng babae, sa paningin namin ay may respeto rin sa sarili. Number one, Number two, eto, magpakipot ng konti, konti lang, o, di ba? Alam nyo, kaming mga kalalakihan, talagang kami gustong-gusto namin ng challenge. Gusto namin i-conquer ang isang bagay. So, kapag nakita namin na ibinigay nyo agad, nawawala na yung challenge namin. At kapag nakuha na namin yung gusto namin, nawawala na yung thrill at nawawala na yung pagkagusto namin sa bagay na yon or sa tao na yon. So, magpakipot ng konti, di ba? Pakita mo na hindi ka easy to get, di ba? Yun na lang ang term natin para maintindihan natin agad-agad, di ba? Huwag naman yung sobra-sobrang pakipot, yung talagang wala nang makita yung lalaking pag-asa, huwag ganun. Slight lang. Magpakita pa rin ng hint na gusto mo siya, para ganun, mas challenge siya. Kasi ang lalaki, pag na-challenge yan, talagang nagpupursige yan, pinag-iigihan, pinaplanuhan yan, oh, para makuha ka. Ganun yun. So, mas lalong nagiging kaakit-akit sa paningin namin yung may konting pagpapakipot. So, ayan po, ang number two. Number three, ito yung tiwala sa sarili. So, madalas nating naririnig or nakikita ito, yung confidence mo sa sarili mo. Actually, uh, hindi ito physical, pero nailalabas niya yung physical na aura mo dahil sa ipinoproject mong confidence. Kahit hindi ka sobrang kagandahan, kung talagang mataas ang kumpiyansa mo sa sarili mo, yung tiwala mo sa sarili mo, wow, mas nakakaakit yun sa mga kalalakihan. Kesa naman, napakaganda ng mukha mo, pero wala ka namang ipinapakitang uh, kumpiyansa, wala kang ipinapakitang confidence. Yung kapag kinakausap ka, hindi ka makapag-communicate uh, ng maayos. Parang wala kang alam. Yung tipong sobrang napakamahiyain mo dahil wala kang confidence sa sarili mo, di ba? Yun ang dapat mong i-improve, yung pagiging confident mo, tiwala, kumpiyansa sa iyong sarili. Kasi yan ang nagdidikta sa mga galaw mo, di ba? Yun ang nagdidikta kung paano ka makipag-usap sa ibang tao, di ba? Kasi kung confident ka, ay talagang chin up, di ba? Tapos pag, kapag nakipag-usap ka, talagang ipinapakita mo na kayang-kaya mo, o, di ba? Lalo kaming nabibighani sa mga ganyang katangian. So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung ngiti at eye contact. Alam nyo, ang ngiti talagang contagious yan. Napakagaan ang loob ng mga tao kapag ikaw ay palangiti. At siyempre, mag-remain ka ng eye contact, lalong-lalo na kapag nag-uusap na kayo. Ang pagngiti kasi, di ba, minsan may gusto ka sa isang tao, sa lalaki, kusang lumalabas yung ngiti mo, di ba? Yung nararamdaman mo sa sarili mo, nagre-reflect yan sa mga ngiti at sa mga mata mo, di ba? So kung talagang nakangiti ka at talagang nakikipag-eye contact ka, nararamdaman niya yung vibes na nakikita niya sa aura mo. O, di ba? So kung ganyan, napalangiti ka, mas madaling maakit ang lalaki sa iyo. Mas madali kang kausapin, mas madali kang i-approach. At ito ang isa sa mga kaakit-akit sa paningin naming mga lalaki. Number four. Number five. Ito yung kilos at pananalita mo. Kung paano ka kumilos, kung kumilos ka ay maharot, of course, gusto namin yung hinaharot kami, pero kapag kami lang. Pero kapag nasa public ka, ayaw namin yung ganun unless na talagang uh, tayo lang yung nasa public. Maharot ka para sa akin. Okay lang yon. At yung pananalita mo, kapag yung mga lumalabas sa bibig mo ay talagang bastos, walang finesse, puro masasama yung lumalabas sa bibig mo, mga pagmumura. Kapag ganyan ang mga pananalita mo, nakaka-turn off agad yon sa mga lalaki. Kapag gusto mo na maging kaakit-akit sa mga lalaki, i-improve mo rin yung sarili mo kung paano ka gumalaw sa public at kung paano ka makipag-usap. Parte yan ng dating. So, yun yung mga katangian na talagang naaakit kami. So, yan ang number five. Number six, i-improve mo yung sarili mo. So, since ito ay pang-aakit, so most likely na yung physical na itsura mo. Mag-upgrade ka. Ayusin mo yung mukha mo. Siyempre, maglagay ka dyan ng mga para ma-highlight yung physical na kagandahan mo. Ito pa, magpaayos ka ng buhok, di ba? Kung alam mo na mas nakakaganda sa'yo yung uh, magpaayos ka ng buhok, gawin mo. Magdamit ka ng maganda na alam mo na nakakaakit sa mga kalalakihan. So, i-improve mo yung physical appearance mo para mas lalong kaakit-akit sa paningin ng mga lalaki. So, ayan po, ang number six. Number seven. Ito yung malinis at mabango. Ooh, <laughs> yan talaga. Siguro naman lahat uh, ay yan ang uh, gustong-gusto ng mga kalalakihan. Kapag minsan may napadaan nga dyan na babae. Tapos, yung amoy, yung amoy ay talagang, wow, ang bango naman nun. Mga lalaki talagang napapasunod yan ng tingin. Ah, di ba? Ganun yun. Kasi, oh, ang bango naman nun. Grabe, ano? O, di ba? Yun. Siyempre, hindi kailangang magpabango ng yung mga mamahaling pabango. Kahit yung amoy fresh na fresh na paligo, wow, nakakaakit sa aming pang-amoy yun, di ba? Oh, basta malinis ka, mabango ka, very good yan. Gawin mo yan. Magiging malinis ka at mabango. Sigurado yan. Nakakaakit yan. Maaakit kami sa mga ganyan. Number seven.
So, ayan po ang mga gawin mo para mas lalong maaakit sa iyo ang lalaki. O, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.